Sa ginanap na taunang Galing Bataan Awards, kinilala ng pamahalaang panlalawigan ang mga natatanging negosyo at kooperatiba sa lalawigan na katuwang ng pamahalaan sa pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya. Layunin ng nasabing gawain na palakasin ang mga micro, small and medium enterprises at mga kooperatiba na may malaking ambag sa kalakalan at nagpapalawak ng oportunidad sa paghahanap buhay.
Hindi po dahil sa inyo, hindi po magkakaroon ng mga kilalang produkto ang ating lalawigan na ngayon po tinatangkilik hindi lamang dito sa atin, kundi po sa buong Pilipinas at buong mundo. Sana po mas dumami pa ang ating pong mga co-ops and MSMEs nang sa ganon hindi lang mas makilala ang ating lalawigan, ang ating mga produkto at serbisyo, kundi po maging mas malaki pa kayong bahagi ng ating pong ekonomiya.
Bukod sa mga MSMEs at kooperatiba, ginawaran din ang ilang unit pamahalaang lokal at mga konseho sa patuloy na pakikiisa at suporta sa mga inisyatibo para sa pagpapalago ng ekonomiya. Ngayong buwan ng Oktubre, binisita ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ang bayan ng Pilar na pinamumunuan ni Mayor Charlie Pizarro kaugnay ng Bisita Bayan Program upang talakayin at ibaba ang mga programa, proyekto at serbisyo sa mga kabataan.
Kami po ay natutuwa na naidaos natin ngayon ang ating pong Bisita Bayan. Sabi nga ni Mayor Charlie ay pangatlong edisyon na. Kung maalala niyo po, noong unang edisyon, dito ho tayo mismo sa munisipyo, pangalawa sa ating pong barangay, at pangatlo, gusto po natin ma-address, matugunan, at makausap yung mga ating mga SK at siyempre ma-address yung kanila pong mga pangangailangan, yung ating pong mga kabataan.
Bahagi ng programa ang pagbisita sa Learning Hub ng Pilar na pinagkalooban ng pamahalaang panlalawigan ng ilang kagamitan tulad ng MacBooks na magagamit ng libre ng mga mag-aaral. Bukod sa pagtalakay sa iba't ibang programa at proyekto tulad ng Scholar ng Bataan, Health Promotion, Bataan Healthy School Setting, Tobacco Free Generation, ay patuloy naman ang malakas na pagtangkilik ng mga residente sa buwan ng Hataw Takbo Bataan kung saan isinusulong ang malusog at aktibong pamumuhay. Sa ikatlong pagkakataon, muling ginanap sa Bataan ang pagtitipon ng mga eksperto sa larangan ng blockchain, artificial intelligence at information technology sa Global Emerging Tech Summit 2025 na pinangasiwaan ng Department of Information and Communications Technology. Sa unang araw ng nasabing summit, ibinahagi ng mga ekspertong panauhin at kalahok ang mga makabagong inobasyon at oportunidad na hatid ng digital transformation.
At binigyan diin ang kahalagahan ng paggamit ng teknolohiya para sa mas inklusibong pag-unlad at mas epektibong paghahatid ng serbisyo publiko. Matapos nito ay nagtipon-tipon ang nasabing mga bisita para sa Governor's Night sa Tourism Pavilion. Isinagawa naman sa ikalawang araw ang University Town Summit kung saan tinalakay ang mahalagang papel ng digital governance sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon. Ang taunang summit na ito ay isinagawa sa Bataan dahil sa magandang halimbawa ng probinsya sa pagpapatupad ng mga makabagong inisyatibo at e-governance na kinilala ng ibang probinsya sa bansa bilang modelo ng digital transformation. Pinasinayaan na ang Antonino Tony P. Roman Memorial Hospital na matatagpuan sa One Bataan Command Center sa Orani. Mas moderno at malawak ang bagong ospital na may 200 bed capacity at nagbibigay ng iba't ibang serbisyong tumutugon sa pangangailangang medikal ng mga pasyente na hindi lang ang mga residente ng Orani kundi ng buong Bataan.
Congratulations, looking forward para po sa mas maganda pang health services ng probinsya ng Bataan sa pangunguna ng Antonino P. Roman Memorial Hospital.
Kung makikita natin na sapat ang serbisyo, magaling ang mga doktor, at may paraan para magpunta dito.
Ang bagong ospital na ito ay nagpapatupad ng zero balance billing at nagbibigay ng mga serbisyong pangkalusugan tulad ng X-ray, clinical chemistry, clinical microscopy, ECG, general medicine, laboratory tests, internal medicine, pediatrics, surgery at iba pa. Nasa 800 kabataang leader mula sa iba't ibang bayan at nag-iisang lungsod ng Bataan ang nakibahagi sa Tobacco Free Generation o TFG Leadership Summit 2025 na pinangunahan ng One Bataan Health Promotion Board katuwang ang mga school division offices ng Bataan at lungsod ng Balanga. Sa nasabing gawain ay pinagtibay ng mga opisyal ng Sangguniang Kabataan, mga Youth Health Ambassadors, miyembro ng Barkada Kontra Bisyo, at mga student leaders ang kanilang adbokasiya kontra paninigarilyo at paggamit ng vape na pangunahing layunin ng TFG. Ang inisyatibong ito ay suportado ni Governor Joet Garcia kung saan patuloy niyang hinihimok ang mga kabataang Bataeño na makibahagi sa mga programa ng pamahalaan laban sa mga bisyo at iligal na droga. Upang tiyakin na maayos at episyenteng naipatutupad ang mga programa, proyekto at serbisyo ng pamahalaang panlalawigan, patuloy ang pakikipagpulong at pakikipag-ugnayan ni Governor Joet Garcia sa iba't ibang konseho at ahensya ng pamahalaan tulad ng Provincial Health Board kung saan tinalakay ang mga pinakahuling ulat at estado ng mga programa at serbisyong pangkalusugan, lalo na pagdating sa mga kaso ng rabies, mental health at iba pa.
Dissemination of Study Findings Workshop para sa Bataan Transport Diagnostic Study kung saan ibinahagi ang isang pag-aaral para makabuo ng isang Sustainable Provincial Transport Master Plan na magpapabuti sa daloy ng biyahe at sistema ng transportasyon sa Bataan. Provincial School Board kung saan tiniyak ang kalidad ng serbisyo pagdating sa edukasyon, katuwang ang Department of Education. Consultative meeting kasama ang Department of Economy, Planning and Development kung saan pinagtibay ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan at tiniyak na ang pagpapatupad ng mga programa ay tunay na maghahatid na kaunlaran sa Bataan.